Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Araw po sa ating lahat. Muli inyo napapanood si Noboy. Yan. Ah, sa ngayon, um, di bale, may naisip kasi ako kanina na hanapin, and then ito lang ulit yung ano, yung time na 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 time na ano na naisipan kong or naalala ko siya na gusto ko siyang ano buksan and parang i-unbox. So naalala ko, nakapaisip ako kung ato andito. Yan. So ito pala yung ano ko, yung uh, reward ko nun sa Pinoy Fitness Virtual Challenge ng ano ng um, fire water. So ito yung water, water element. Kaya <clears throat> dito tayo sa labas. Ayan, di bale kakatapos ko lang maligo. Then naisipan ko kasi ano, uh, buksan ito. And then tignan nyo naman, tignan nyo ah, pangalan ko sa parcel. Yan, TibkirDapan. Para maniwala din kayo, ito siya. Okay, yan ah. Yan o. Yung kung nakikita nyo maigi, post nyo na lang kapag kakan. Oh, kahit dito rin sa baba. Receiver. Parang nagbi-blur siya. Yan. So, di bale yung mga, yung ano ko, yung mga parcels na nare-receive ko, ganda na yung pangalan ko. Parcel sa ano ha, sa ibang man lang. Depende ko kung ano yung nai-register kong name. Pero ito kasi yung ano yung nai-register kong pangalan nung mag-join ako sa Pinoy Fitness. Kaya, ito siya. Kaya ngayon, gagawin natin dito, i-unbox ko siya. Di bale, <laughs> tapos ko lang maligo. Kaya fresh tayo. Oh, di bale ito yung ano yung parcel. Kaya, bubuksan natin kung ano yung laman. Siyempre, ito kasi, balak ko sana buksan din talaga to. Tapos, yan. Di bale, bubuksan ko na. Pasensya na kung pansin nyo parang ah, iba na yung background ko. Kanina medyo maliwanag, ngayon medyo madilim. Pero pagpasensya nyo na ang background ngayon. Ah, kasi ako na yung nag-adjust. Ngayon ko ba? Kasi may mga pumupuntang tao dun sa ano, <clears throat> Kasi, alam niyo sa totoo lang, ito kasi personal na account ko to. Personal ko siyang gamit din. Gusto ko lang ipakita din, pero ayaw kasi may umeksena sa, ano, sa activities na ginagawa ko. Yun lang naman. So, mga laman ito. Mga laman. Uy. Kulay asul. Yan. five hundred K commitment. Yan. So, diba ito yung, ah, so, ito yung distance na tinapos ko, five hundred kilometers. Yan. Tapos, ito naman yung kanyang kulay black. Oy, ayun. Size nyo, X L, extra large. Kasi, sa totoo lang, ayaw ko pa ng small. And then, ayaw ko rin ng medium. Pero depende na lang po kung yung size niya is pangmalakihan, goods na ako sa medium. Pero pag yung size niya, mga ano lang, mga tipong pang small size, mga ganong klaseng tela, dapat large talaga or X L. Tapos, ito yung medal. Wow. Oops. Kita nyo. Ilang. Oh, yan. five hundred kilometers finisher. Yan. No boy. Virtual Challenge two thousand twenty-three. Water Element. five hundred K finisher. Yan po siya. So, ito yung medal. Suot ko lang. O, tapos, ito pala yung nasa kanya. Yung likod niya. Pero, kahit na ano, saang banda, halos parehas lang siya na. Tsaka harap tsaka sa likod. Kaso, magkaiba lang po yung sulat. Ito sa isang side niya, yung, ito yung nakasulat. Tapos yung sa kabilang side naman, yan naman yung nakasulat. Ang ganda ng medal talaga nila. So, yan. Yung lace niyo, Pinoy Fitness Virtual Challenge. Tapos ito, water. Yan. Ganda. Pero syempre, bago yan, gusto ko muna isuot yung ito. Ito muna itong kulay blue. Ito yung ano, mga finisher shirts ko. Uh, entitlements ko. Yung, yung natapos ko. So, yan. Tapos yung nasa likod niya is yan, water. So, suot ko muna.
Yun. Ay, ito pala yung harap niya. Water. Yan. Kala ko yung likod. Sorry, ito pala yung harap. Water. Tapos yung nasa likuran niya, yan, five hundred K commitment. Yan. Tapos dito sa may side ng damit, meron siyang Pinoy Fitness. Then, yun, wala na. Next naman na susot, ano, testing ko itong ano, yung black. So, wait lang. Ko lang X L. Yan, ganyan. Kasi mas komportable ako pag mas mahaba yung damit ng mga sinusuot ko. Kasi mas nakaka, nakakagalaw ako na maayos. Ayoko yung parang ano, nakokompress ako. Ito, di ko na, wait lang, alisin ko din to. So, ito yung kulay black. Wow, ganda ng combination ng kulay. Water. Parehas din lang sila, kaso magkaiba lang. Magkaiba lang sila ng kulay. Blue na, blue na yung mga tatak niya. Yan. Mm-hmm. So, wait lang. Picture muna tayo. Picture, picture, picture. Ay, oo pala. Wala pa lang tayo. Oo, mamaya na ako mapipicture. Yan, so, di bale, ito lahat yung mga ano, yung mga natanggap ko na reward ko sa ano, sa Pinoy Fitness. Tapos tingnan nyo pala sa loob nito. Yan, tingnan nyo, pansinin nyo. Ayan. Meron siyang yan, logo. So, di bale yung last is yung air. So, nung, ang start niya no, is nung October first until hanggang ano, hanggang December thirty-first. So, nung binala ko siyang ano, umpisa nung October first, ay hindi, hindi kasi naayon yung araw na ano, na rest day ko nun. Kaya, yun. Pa-, sa pag sa nung day ko kasi, uulan. <laughs> Kaya hindi ako makakalabas. Hindi, kina-, kinabukasan kasi nun, siyempre back to duty, balik sa trabaho. Kaya, yun, hindi, hindi ko siya nagawa. So, inisip ko din naman nun, third week and fourth week, eh, hindi talaga tumutugma sa akin, sa oras. Kaya dapat, kuwan siya, um, magawa ko siya ng ng maganda at maayos. And timing kasi na na campaign period kaya laylo muna ako sa runs. Yan. Siyempre, may mga dapat lang tayong mga ingat-ingatan or something, mga precautions na dapat isaalang-alang. Yan. Pero hoping na within this month siguro mag-start na raw mag-run para tapusin yung air. Pero ito syempre water. Next naman yung air. Yun naman ay kulay yellow yun. Kaya abangan nyo lang, basta mag-abang lang kayo para patuloy nyo akong ano, masubaybayan dito sa mga ginagawa ko dito sa, ano, sa running events. Yan, dito sa running community. Yan. And wag na wag niyo pong kakalimutan mag-like and follow po sa aking Facebook page. Siya pong nakikita niyo dyan sa aking screen. And sa lahat po ng mga nap- napapadaan pa lang po dyan, wag na wag niyo pong kakalimutan mag-subscribe po sa aking YouTube channel. Mag-subscribe na rin po kayo. And i-share niyo na rin po sa, ano, sa mga kaibigan niyo to. And maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you po.